So ibig sabihin mga kabugoy, may bahay. May bahay siya dito na hindi lang natin nakikita. Pinapahanap lang na sa akin. Tingnan ang ilaw natin. Hala, ano to? So what's up mga kabugoy, no? Ah, magandang gabi sa ating lahat. Bugoy Ghost T V nagbabalik. So ngayong gabi mga kabugoy, ah, nagtaka kayo mga kabugoy, no? Ah, ngayong gabi natin puntahan si kaibigang Akak. So ang nangyari kasi mga kabugoy, no, na nararamdaman ko kaninang umaga. Dapat sana mga kabugoy bukas ko pa yung puntahan. So kaninang umaga may pinuntahan po ako kaninang umaga mga kabugoy. So kaninang tanghali talaga nararamdaman ko na pinapatawag na ako ni kaibigang Akak. So ngayong gabi natin puntahan kung ano talaga yung surprise niya sa akin. So bago tayo magsimula mga kabugoy, no, ah, shout out lang po tayo sa aking admin sa Bugoy Fanatics. Ah, yun si Ma'am Maribit ng Bayan. Ah, ma'am, maraming salamat po sa tulong nyo. At saka mag-ingat po kayo palagi sa yan sa inyong ano, sa inyong tinatrabahuan kung saan po kayo, ay dun sa Jordan. So ingat po ma'am, God bless. Maraming salamat talaga sa tulong mo sa channel ni Bugoy Ghost T V. So ayan po, ah, isang admin ko pa rin po si Ma'am Gina Alicante. Maraming salamat po ma'am, ah, sa tulong nyo. Kayong dalawa ni Ma'am ano, Ma'am Maribit, uh, nagtulong-tulungan kayo para sa channel ko. Maraming salamat talaga. Sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan. God bless po sa ating lahat. So si ano, si Ma'am Ami Gilahinte, no? Ah, ma'am, ah, maraming salamat din na sumusubaybay ka pa rin kay Bugoy Ghost T V. Maraming salamat din, naging admin ka rin sa Bugoy, ah, Bugoy, Bugoy Fanatics. Tatlo kayo ngayon ma'am na sumusubaybay kay Bugoy at nagpapasalamat talaga si Bugoy na sa ganitong sitwasyon ni Bugoy, no, ah, palagi kayong andyan, sumusuporta sa channel ko. Maraming salamat talaga. At saka shout out din sa iba nating mga viewers. Si Ate Janet Dumdum. At ate, maraming salamat po. Sana andyan po kayo sa mabuting kalagayan. Ingat po palagi. At saka si ano, si Ma'am ano, si Ma'am Rodelia Ruda Bani. Ah, ma'am, ah, malaking shout out po para sa inyo. Pasensya na po kayo, ma'am, na ngayon ko lang po na ano, ngayon, ngayon ko lang po na shout out yung pangalan niyo. So, ayan, ah, mag-ingat po kayo dyan sa inyong tinatrabaho, ano, kung saan po kayo banda. Ah, sana po, ah, andyan po kayo sa mabuting kalagayan kasama ang inyong mga pamilya. So, yan, ah, si ano, si Ramil Halig po, ah, shout out po. At saka si ano, si Christy Viloria, ah, yung asawa mo sir, ah, mara, ah, ano, shout out po. Liza Canoy, shout out po. Russell Siran, shout out po. At saka si Evelyn Bintoy, ah, magandang hapon po sa inyo, ma'am. Ah, sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan. Ah, higit sa lahat po, ah, Ma'am Marjula Abong, ah, ma'am, sana po naintindihan niyo po ako sa aking ginagawang solo exploration. Ah, idadasal niyo lang po ako sa ano na magiging ano successful yung pag-i-explore ko sa bawat sa bawat sulok ng sa bawat sulok ng mundo. So ayan po, ingat po palagi Ma'am Marjula Abong. Ah, yun, ah, sa lahat po ng hindi pa nakipag, nakapag-subscribe kay Bugoy Ghost T V, ah, Bugoy Ghost T V Solo Explore ngayon. So sana po mag-subscribe na kayo, share and like po. Maraming salamat po talaga sa lahat po ng secret viewers ni Bugoy. Maraming salamat po sa tulong nyo na pag mo-monitor sa aking channel. Maraming salamat talaga. God bless po sa inyo. Sa higit, higit sa lahat po, ang mga viewers ko na hindi ko nabanggit na shout out, uh, pwede naman kayong mag mag-add sa aking Facebook page, uh, Bugoy, uh, ano, pwede naman doon kayo papasok sa Bugoy Fanatics. Kung hindi po, doon kayo mag-add sa aking Facebook page, yun sa Julie Katubay. <coughs> Uh, excuse me po. Ah, yun, ah, sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan at saka higit sa lahat po, kasama ang inyong pamilya, sana po masaya kayo sa bawat araw-araw nating pangangailangan sa buhay. Andyan palagi si Panginoon. So, dasal lang po tayo at ngayong gabi po, abangan niyo ang sorpresa ni kaibigang Akak. Maraming salamat at tara, puntahan na natin. So, yan no, ah, yan mga kabugoy no, ah, magsisimula na tayo. So, ano, ah, dito tayo bababa pa rin sa ano, medyo madilim-dilim na mga kabugoy. So, may dala naman tayong ano, may dala naman tayong flashlight mga kabugoy, pero medyo mahina lang talaga. Pero okay na din to kasi pang ilaw-ilaw lang sa daan. So ayan no, ah, tayo na. So medyo maano mga kabugoy.
Uh, tabi-tabi po, tabi-tabi po. So yun mga kabugoy. Uh, dito tayo mga kabugoy. Dito natin na tatawagin si kaibigan Akak. <coughs> Uh, excuse me po, no? Uh, ano? Pala inuubo na tayo mga kabugoy. Eh, daming ano dito. Daming kutito. Ano? Dito. Dami naman dito. Ay. Dito. Ay, nako. Ano to? Parang nano tayo dito. Ay. Tabi-tabi po. So, ayan. So, yan mga kabugoy. Ah, dito natin tatawagin sa taas mga kabugoy. Parang, ah. So, dito, dito natin tatawagin mga kabugoy si kaibigan Akak. Kaibigan Akak. Kaibigan Akak. Kaibigan Akak. So yun no. Ah, maraming salamat kaibigan Akak na ano na <coughs> ah, andyan ka. Pinapatawag niyo ako na na ano ko yung kapangyarihan mo. Parang nara, unti-unti kong nararamdaman yung kapangyarihan mo. So ngayong gabi mga uh, ngayong gabi kaibigan Akak no, uh, ang balak ko sana kaibigan, uh, bukas sana ako pupunta dito ng umaga. Ang problema kaibigan Akak no, uh, ano, yung, yung parang na, ano na tayo dito, na-slide na tayo dito.
Ang dami, ano? Ang dami, ano mga kabugoy? Ang dami, ano yung patak yung tinatawag mga kabugoy. Okay. Kinagat ako ng ano, ng insekto. Eh, so yun, no, ah, kaibigan Akak, no, ah, ah, nagpapasalamat ako na ah, ngayong gabi mo ako pinapapunta dito. So, sana po, ah, ma maano ko na yung surprise na sinasabi mo. So yun, ah, okay naman din ako kaibigan. Wala namang problema sa akin. Ah, kahit anong oras mo naman ako papatawag, ah, andito ako palagi. So, ano ba yung surprise mong... Ay, kaya nga pala kaibigan, bago ko, ah, ang daming, ano kaibigan, ang daming mga kumakagat sa akin. Ang daming kumakagat mga kabugoy. Bakit ganon? Parang, parang, parang kaibigan Akak, parang pinapaalis ako dito. Ang daming nangagat sa akin. Eh, hmm, ano ba to? So, eh, hindi, ah, hindi talaga ako alis dito kaibigan Akak. Eh, ha? Sige kaibigan Akak, hindi ako magpapadala nito. So, pasensya na talaga kaibigan Akak, no, na, di ba, sabi ko magdala ako ng pagkain para sa iyo. Isa ang bala ko kasi kaibigan na bukas ko pa dadalhin. Ang problema, ang nangyari kasi na nararamdaman ko yung kapangyarihan mo. Kaya pumunta ako agad dito. So, ayan, ayan na naman kaibigan. So, ayan o. Ano pala yung sorpresa mo sa akin? Ha? Hahanapin ko? Saan ko hahanapin kaibigan Akak? Dito lang banda? So, ayan mga kabugoy, no? Ang sabi niya sa akin, yung sorpresa niya, papahanap sa akin. Dito lang daw banda. Ayan to. So, ayan mga kabugoy, hahanapin natin.
Ano ba itong surpresa niya sa akin? Ano ba talaga ang surpresa mo sa akin, kaibigan? Bakit maraming ano? Maraming parang, parang kaibigan, parang pinapaalis ako dito, kaibigan, ah. Maraming nangangagat sa akin na ano, maliliit. Sige po, ay, yun mga kabugoy, ang sabi niya mga kabugoy, hindi raw ako magpadala. Isa din itong panlinlang para sa akin, sa ano, para sa akin. So, kailangan concentrate lang daw ako. So, ayan oh. Ah, ano ba talaga? Saan ba banda hanapin? Ito ba? Parang hindi naman to. Ito. Butas. Ah, may butas. Ano laman ito? So yun mga kabugoy, oh, may butas. Ito na siguro ang pinapahanap sa akin. Saan ba ang lagusan ito? Kaibigan Akak, ito ba yung lagusan mo? Yung labasan? Ah, ibig sabihin, makikita ko ang bahay mo ngayon. Saan naman banda, kaibigan? Sige, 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 sige kaibigan, hanapin ko. Isang sorpresa daw mga kabugoy, no? Ah, ito yung sinasabi niyang, ano, yung labasan niya. Ayan. Ayan mga kabugoy. Ito yung labasan daw. Ito yung labasan mga kabugoy. Labasan. May butas. So, ibig sabihin mga kabugoy, may bahay. May bahay siya dito na hindi lang natin nakikita. Saan ba dito? Wala naman dito. Dito yung ano niya. Dito yung labasan niya. Ayan. Ayan yung labasan niya mga kabugoy. Ayan mga kabugoy. Ayan mga kabugoy. Labasan talaga yan. Butas. Ibig sabihin, meron. Kaibigan Akak, parang na, so, nasusurpresa talaga ako nito kaibigan. Kasi hindi mo sinasabi sa akin kaibigan na ano. Pinapahanap lang mo sa akin.
Hina ng ilaw natin. Hala. Ano to? Ano to, kaibigan? Ano to? Nakita niyo ba mga kabugoy? Kaibigan Akak, ano po, may, may nakita po ako dito. Pwede ko bang anuhin? Pwede ko bang ano, na yung linisin ang gilid dito? Oh, salamat kaibigan Akak. So, lilinisin ko. Ang dami ng agat mga kabugoy. Ah, parang inano ako. Ih! Ano ba to? Ano ba ito nangangagat sa akin? Dami. So, dito tayo. Natin linisin. Ah, dami nangangagat. Ah, ano to? La, la. Ano to mga kabugoy? Ha? Ito pala yung ano niya. Ito yung puntod niya. So yun mga kabugoy. La. La. Teka, teka. <coughs> Bakit ano? Bakit? Kaibigan? Bakit ang liit? Ah, yun ba? So yun mga kabugoy no, ah. Sinasabihan kung bakit ang liit. Ang sabi niya, yan talaga yung ano, yung, yung kanilang, ano, kanilang tinatawag na kaharian. So, yun ba talaga kaibigan? Wala, bakit ganyan? Bakit hindi ko yan nakita? Kasi andito ako palagi eh. Ah. Ha? Papasukin mo ako? Dito ako papasok kaibigan? Parang hindi yata ako magkasya dito ah.
Sorry po, sorry po. Sorry po. Ano lang po, biro lang po yun. Kasi, nakita mo naman kaibigan, no? Ang liit kaibigan, no? Ibig sabihin, ah, doon ako sa ano? Doon ako sa sa yung labasan papasok. Ah, yun ba yung labasan at saka ano? Pasukan? So, mga kabugoy, balikan natin. Ano ba ito? So, ah, dito ako papasok. So, sige, sige. Paano ako papasok dito, kaibigan? Ah, sige, lalapit lang ako. Ah, sige. Pero kaibigan, ha? Ikaw na po bahala sa akin. So, papasok talaga ako dyan. Ah, sige po. Papasok talaga ako dito. Oh, andito po. Dala ko po. Yan mga kabugoy, tinatanong kung dala ko. Bakit po, kaibigan ka? Ah, yun, yun ka mga kabugoy, no? Doon daw niya bibindisyonan yung ano, sa loob ng kanilang kaharian, yung isang medalyon. So yan, sige. Ilagay ko muna yung kamera ng maayos, mga uh, kaibigan kakak. So yun mga kabugoy. Saan ba ito nakikita? Basta ito. Ganun. Ganun lang. Kaya tulog tuloy. So yung lagusan niya mga kabugoy, dito tayo papasukin. Kasi doon, doon niya sa loob yung bibindisyonan yung ano ko, yung kwintas para babalik yung dating kapangyarihan. So, yan kaibigan. Dito na ako.
So mga kabugoy, nakalabas tayo. Ah, eh, yan mga kabugoy. Sabi niya mga kabugoy, hindi na tayo pwede magtagal dito. Ikukwento ko na lang sa inyo mga kabugoy kung anong, anong nangyari dyan sa ano, yung pinag-usapan namin. So ayan mga kabugoy. Kaibigan Akak, babalik ako. Sige po, sige po. So yung mga kabugoy, no? Ang sabi niya sa akin mga kabugoy, tapos na yung bendisyon. Ito po. Tapos na po yung bendisyon, no? Ah, nabendisyonan niya po, niya, niya po ako. So, ang sabi niya, pagkatapos daw paglabas ko, kailangan aalis ako agad. Kasi gabi ngayon. Kasi, kasi mga kabugoy, gabi ngayon. Baka daw may mga masasamang elemento na nakakaramdam sa pagbendisyon niya. Kaya, kailangan alis ako sa yung sa kaharian niya at saka yung pinapakita niya sa akin na buntod. Buntod, eh, bun, ano ba yun? Ah, bundok. At saka yung labasan niya. So, yun mga kabugoy. Ah, ang sabi niya mga kabugoy, no, ah, bukas daw, susubukan ko kung bumabalik na ba talaga yung kapangyarihan nito. So, ayan mga kabugoy, subukan natin bukas. Bukas tayo natin i-explore kung ano talaga yung nadagdag o na ano pa nitong kapangyarihan nito sa isang medalyon. So, paano mga kabugoy, no? Ah, sundin natin yung sabi ni kaibigan at na aalis na tayo. So, magandang gabi. Maraming salamat sa panonood mga kabugoy. Paalis na po tayo. Ikwento ko na lang sa inyo mga kabugoy sa sunod na balik natin dito kung ano talaga yung pinag-uusapan namin. So, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.